Yan ang view sa umaga. Ganda ng sikat ng araw. Yun, ang ganda ng ilog. Kayang tumawid. Ayos, guys, tama kami. Hindi kami naligaw.
Yan.
Nice! Ganda dito, guys! Iusog namin tong car. Kasi medyo malapit sa bonfire. Gabi, lipat mo na. Ayan, lilipat na ni Habi yung sasakyan para hindi siya mausukan mamaya dito sa bonfire.
Okay.
Ayan, ito na si Mister. Nag-iihaw, be! <laughs> Ng liempo. Ganda ng ihawan namin, oh. Kaso medyo madilim na rito. Ito naman yung sinaing namin. Ayan, lagyan natin ng ilaw, guys. Ayun, lumiwanag na. Kanina kasi hindi makita. Buti na lang may dala kaming L E D na rechargeable.
Ito, okay na to siguro. Pinatay ko na to, B. Okay na siguro yan, no?
Ito naman yung sinaing. Ayos.
Pwede rin.
Ayan, dinner time.
Ayun, nasa ilalim.
Meron tayong shabu-shabu and tuna panga and grilled liempo.
Okay, pasandok nito, baby.
Siyempre may mga fruits, pinya and pakwan.
Oo nga.
Ayan. Tara, let's eat na! Guys, oh, nakatambay kami ngayon dito sa balcony ng kubo namin. Meron kaming biniling flashlight. Super linaw siya, oh. Ayan. Hanggang sa, doon sa medyo, yung sa bundok ng area. Yan, nakita yung bahay. Ang linaw ng flashlight, in fairness. Ayun. O, diba? Ayan, ang view namin dito sa harap ng kubo. Ayun yung ilog. Baba, kung saan kami naligo kanina. Ayun.
Ito yung...
Ayun yung nest. Ayun yung nest, oh guys, oh. Kita, oh. Grabe, ang lakas ng anong yun. Flashlight. <clears throat> Mm. Tapos ayun yung tent ng mga kasama namin. Good morning! Second day na namin dito sa Daluyang Bahaghari. Ayan si Mister Oh, nagtit nagtitiklop na ng aming ano, kumot. Nagdala kasi kami ng sarili namin kumot. Although meron naman ditong ano, mga unan, pero wala siyang kumot. Ayan. Nice, bababa na kami para mag-almusal. Ayan, ang view sa umaga.
Ang ganda ng sikat ng araw ngayong umaga. Tapos kagabi sobrang lamig. Ayan yung tent namin, oh. Para daw binuhusan ng tubig kasi nabasa. Ayan, basang-basa siya. Ayun, ang ilog. Yan, oh. Titiklop na ng airbed. Ayos ba? <laughs> Oh, diba? Ang laki naman ng tent nila eh. Yun, ang ganda ng ilog. Tapos ayun naman si Mister. Since nahahamog kanina, nabasa yung sasakyan. Kaya nagpupunas siya ngayon. Prito muna tayo ng prem. Kawali lang. Ayan na, ready na ang ating breakfast. Ayan, syempre may sunny side up and prem. <laughs> May scrambled egg din, tsaka fried rice. Tara, Kali, kain tayo. Dali, kain. <laughs> Ayun mo na ta.
No?
Ayan, may pupuntahan tayo isang ilog daw. Or uh, batis ba yan ba? Batis. Kaya lang mas ano dito yung daan.
Hindi maglangoy.
Mas maganda raw ang liguan doon. Kaya lang mas ano yung mga daan, mas rough road. Ay, grabe, oh. Medyo matarik na ito paakyat. Ay, pabalik.
Ito ang hindi niya kaya pagtagulan talaga. Tarik.
Tarik na. Ano? Ayan na. Ayan na yung natatanaw namin ilog.
Mo?
Wala, saan tayo magpapark dyan?
Tatawid tayo dyan.
Ah, tatawid tayo dyan.
Oo, ayun pa eh. Oh, may...
Oo nga, no. Ay, oo, hindi yan. Hindi pa yan. Ako, paano tayo dyan?
Ano pa?
Baka doon tayo sa kabila.
Ano?
Baka doon tayo sa kabila.
Sa kabila?
Kaya tumawid?
Doon, kanina yung pagbaba. Lampas na tayo eh, oh.
Yung may motor?
Oo.
Hindi, campsite yun eh.
Hindi, baka doon tayo. Kasi tayo na natin nga to. Ayun din itong kab, oh.
Ha? Saan?
Yung tungkab. Ayun, oh.
Ayun nga yun. Shit. Ayan, meron na namang ilog, guys. Ay, ang bigat natin! Mawa naman si Kopi.
Ah, ayun!
Saan?
Ayun, ayun, ayun nga.
Tama.
Oo, oh, yun.
Ayun.
Sabi sa'yo.
Ayun ang parking. Ayun nga yung pagpalumbo.
Ayun. Ayun yung tupa.
Oo nga, ayos guys. Tama kami. Hindi kami naligaw.
Ano yun yung resort natin eh.
Ay! Lalim! Ayan, ayan oh, talagang ano siya. Kaya may bayad dyan, may bang, ano, may banderitas eh. <laughs>
Buhay mo ng bandit.
Oo nga eh.
Eh, ano mas malilim dito.
Mm. Yan, nandito na kami. Sa magandang batis. Ang ganda guys, oh. Ah, kalmado ang tubig. Ayan, oh.
Ano, dito na lang tayo? Pwede naman pala dito.
Doon, oh. Doon, magbabayad pa tayo, Bi. Magbabayad pa tayo.
Ay, malamig. Ay.
Dito na lang tayo, ambo. Malalim dito. Oh my gosh. Oh! Galing ni Kopi. Saka ni driver. Magaling ang driver natin. Grabe yung adventure na yun ah. Grabe oh. Ang hirap ng ganun.
Hmm, yeah.
Hmm, yan. Wow, video.
Kylie, come here!
Hmm.
Ali! Halika, dali! Oh, video naman. Nice! Ganda dito, guys! Ang bait ng owner, si Miss Jovi. Binigyan kami ng free lunch, native chicken kasi nagtinola sila. And ito, hindi ko alam tong ano luto tong isang to, chicken din na native. Yan. Thank you, Miss Jovi and family, sa free lunch namin.
Ano, kama mo itong ano, ha? Itong bomba.
Yan. Back up na kami.
Hindi ko naman ito. Wala na, wala.
Sa akin. Kapayapaan sa inyong kaluluwa at kapahamakan, saan man kayo maglakbay, maglayaan ng Diyos.
Ano? Saan mo ako hintayin dito?
Ama, Anak, at Espiritu Santo ay mapasa inyo manatili magpasawalang hanggan. Mga kapatid, ay pagdiwang na natin ang banal na misa.
Aming lahat. Iligtas mo kaming tanan, ngayon at magpakailanman.